Posibleng rason na ikinatanggal ng Tape Bulaga sa GMA.
Tila karma na raw ang inabot ng dating producer ng Eat Bulaga na Television and Production Exponents Incorporated, o mas kilala ng mga madla bilang Tape Incorporated. Bulong-bulungan kasi ngayon na malapit na raw itong alisin sa Kapuso Network ang kanilang show na Tahanang Pinakamasaya dahil dito. Matatanda ang mula nang umalis sa Tape Bulaga ang TVJ, buwan ng Mayo noong nakaraang taon, unti-unti nang bumabagsak ang kanilang ratings, hanggang sa tuluyang nabawi nga ng Legend Trio ang Eat Bulaga trademark mula sa Tape Incorporated matapos nilang manalo sa korte. Dahil dito, obligado nga silang magpalit ng bagong titulo ang Tape para sa kanilang noontime show sa Kapuso Network. Mula sa pangalan na Eat Bulaga ay pinalitan nila ito ng Tahanang Pinakamasaya, pero mistulang mitya na ng katapusan ng noontime show ng Tape ang pagbabalik ng Eat Bulaga sa Legend Trio, dahil mas lalo pang bumagsak ang kanilang ratings, at mukhang hindi na sila makakabangon pa. Samantala, kasunod nito, bulong-bulungan ngayon na mawawala na raw ang Tahanang Pinakamasaya, dahil hindi na umano kumikita ang nasabing noontime show. Umugang rin ang usap-usapan na malaki raw ang utang ng Tape sa GMA7 at pati na rin sa ilang suppliers nila. Ayon sa source ng PEP, posibleng ito rin umano ang rason kung bakit nagtitipid sila sa pamimigay ng kanilang papremyo ang Tahanang Pinakamasaya. Based naman sa ulat ng PEP, di umano'y umabot na ng halos 800 million pesos ang utang ng Tape sa GMA7. Ngunit ayon sa source, matagal na raw ang utang na ito ng Tape na nagpatong-patong na, mula pa noong nasa Eat Bulaga pa ang TVJ hanggang ngayong Tahanang Pinakamasaya na sila. Ayon pa sa article ng PEP, ang dinig kasi namin, malaki pa ang bayarin nila sa GMA7 at pati sa suppliers. Totoo kayang umabot na raw ng halos 800 million pesos ang utang ng Tape sa GMA7. May naglinaw sa aming matagal ng pagkakautang iyon sa GMA7, at nagkapatong-patong na lang, ibig sabihin, nung panahon pa ng Eat Bulaga ng TVJ at Legit Dabarkads na ipon ang pagkakautang sa GMA7 at sa ilang suppliers. Sa kabilang banda, patuloy ang pamamayagpag sa ere ng Eat Bulaga ng TVJ.
Ayon sa talaan ng AGB Nielsen, mataas ang ratings ng Eat Bulaga, at pumapangalawa ito sa It's Showtime ng Kapamilya Network na naglalaro ang ratings sa 4 hanggang 4.5%, habang ang Tahanang Pinakamasaya nasa 2 hanggang 3% lamang ang ratings.